Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Ang Lihim sa Likod ng Bataan. Nagbibiruan ang buong pamilya sa sala habang sabay-sabay na nanonood ng TV. "Ate, bawal isuko ang Bataan!" Sigaw ni Tatay Junior, sabay tawa ng lahat. Si Kuya Mikoy, Tita Duday, pati si Tito Mike, halos mapaluha sa katatawa. Napakunot ang noo ko.
Ha? Bakit bawal isuko ang Bataan? Eh, si ate ba ang may-ari nun?
Lumapit ako kay nanay at hinila ang laylayan ng kaniyang duster.
Nay, anong meron sa Bataan? Bakit hindi pwedeng isuko?
Tanong ko. Ngumiti siya at hinaplos ang ulo ko.
Anak, tanungin mo si Lolo Miguel. Siya ang makakasagot niyan.
Agad akong tumabi kay Lolo na tahimik lang sa gilid habang pinupunasan ang salamin.
Lolo, may kayamanan ba sa Bataan? Bakit hindi ito pwedeng isuko? Ano bang meron doon?
Tumingin si Lolo sa akin at ngumiti.
Oo, may kayamanan sa Bataan. Hindi nga ako pumayag na isuko ito.
Nanlaki ang mga mata ko.
Talaga, Lolo? Anong klaseng kayamanan po?
At doon nagsimula ang kwento ni Lolo Miguel. Abril 1942, ikalawang digmaang pandaigdig. Hindi tahimik ang Bataan noon. Hindi katahimikan ang maririnig mo, kundi mga putok ng baril, ugong ng eroplano, at alingawngaw ng digmaan. Kami ang huling depensa ng Pilipinas laban sa pananakop ng mga Hapon. Isang pagsabog malapit sa akin ang muntik ng kumitil sa buhay ko. Pero naririnig ko pa rin ang mga sigaw. "Walang susuko! Huwag natin isuko ang Bataan!"
Gusto ko na sanang ipikit ang mata ko. Pero bakit ba ako bumabangon at lumalaban pa rin?
Lolo, bakit po kayo nasa digmaan? At bakit sa Bataan pa?
Sabat ko. Tumingin sa akin si Lolo.
Boluntaryo akong sumama. Kami ang huling linya ng depensa. Kapag bumagsak ang Bataan, parang buong Pilipinas na rin ang natalo.
Lalong lumalim ang interes ko sa kanyang kwento. Mga buwan ng labanan, gutom, uhaw, takot, pagod. Ang langit mapula, ang paligid tahimik pero puno ng takot. Tinitingala ko ang mga eroplanong parang dambuhalang ibon na nagtatapon ng bomba.
Lolo, saang parte kayo ng Bataan lumaban?
Tanong ko ulit. Ngumiti si Lolo.
Doon kami sa Mariveles, pinakahuling linya. Paubos na ang bala. Paubos na rin ang pag-asa. Sugatan ako noon. Si Lucio ang nagligtas sa akin. Sabi niya, umalis man ang general, babalik yan. Lumaban ka.
At lumaban ako kahit walang bala. Bato at patibong ang naging sandata namin. Sigaw at panalangin ang pinupukol namin sa kawalan. Bukod sa bala, dengue at malaria ang sumisira sa katawan ng mga kasama ko.
Lolo, parang mas matapang pa kayo kay Superman.
Bulong ko. Ngumiti siya pero may lungkot sa mata. Hanggang sa dumating ang araw na isinuko ang Bataan. Sumuko na ang Bataan! Sigaw ng kapitan. Nakadapa kami! Tinapon ang baril. Tahimik, walang lakas. Papalapit ang mga Hapon. Sigaw ng sigaw. Pero hindi namin maintindihan. Hindi dahil sa wika, kundi dahil sa galit. Makakauwi pa ba tayo? Tanong ng mga kasama ko. Nakapikit ako, nagdadasal, umaasa.
Lolo, anong nangyari pagkatapos ninyong sumuko?
Tanong ko. Tumango si Lolo at nagpatuloy. Martsa ng kamatayan. Mula Mariveles, pinamartsa kami panorte. Mainit, walang tubig, walang pagkain. Isang hakbang, isang pag-asa. Marami ang nawalan ng lakas. Marami ang iniwan sa daan.
Tumakbo na lang sana kayo, Lolo.
Sabi ko.
Marami ang tumakas. Karamihan di na umabot. Binugbog, binaril, binibitay.
Tahimik ako, ang bigat sa dibdib. Tapos, isang bagay ang hindi ko inaasahan.
Kaya nyo yan!
Sigaw ng isang batang gusgusin sa gilid ng daan. Pumikit ako. At doon ko nahanap ang sagot.
Alam ko na kung bakit bawal isuko ang Bataan.
Bulong ko kay Lucio.
Nasa dulo ng martsa ang kasagutan.
5 araw, 100 kilometro hanggang San Fernando. Pinahinto kami, umusbong ang pag-asa. Isinakay kami sa tren, pagkababa, lakad ulit, hanggang makarating kami sa Campo O'Donnell sa Tarlac.
Araw, buwan, taon ang lumipas. Nakulong pero buhay. At dumating din ang kalayaan. Makakauwi na tayo!
Lolo, ano po yung sagot ninyo?
Balik ko sa kasalukuyan. Biglang sigaw ni tatay, "Arthur! Kakain na! Isama mo si Lolo!" Hinawakan ko ang kamay ni Lolo at sabay kaming naglakad papunta sa hapagkainan. Masaya ang lahat, yakapan, mano, tawa. Si Lolo, abot langit ang ngiti. Tahimik siyang tumingin sa akin sabay kindat. Alam ko na ang sagot, bawal isuko ang Bataan. Dahil ang Bataan ay hindi lang lupa. Ito ang simbolo ng tapang, sakripisyo, at pag-ibig sa bayan. Hindi lang si Lolo Miguel ang lumaban, kundi libo-libong Pilipino na ang hangad ay ang makabalik sa mga pamilya nila.
Masaya ako, Arthur.
Bulong ni Lolo.
Kumpleto na ulit ang pamilya ko.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pochology. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento, may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting at galaw-gaw. Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.